Hi guys! Paano nyo po ba sineselebrate yung Pasko kung katulad ko po kayo ng O F W?
U.
Pagka-out ko nga po nito sa work, dumiretso na agad ako dito sa mall para bumili ng aking pang exchange gift. At para makabili na rin po nitong aking lulutuin.
At
Kaya naman po pagdating ko dito sa bahay, nagmamadali na nga po akong umuwi para makapagluto na.
na.
Inilaga ko na nga rin po pala yung aking gagamiting beef ngayon. Pagkatapos, inihanda ko na rin po dito yung aking mga gagamiting sangkap. Nagbalat at naghiwa na rin po dito ng mga bawang. Dahil nga po, mura naman yung sibuyas dito sa Malaysia, kaya ayan, dinamihan ko na. Naman, ito naman po mga patatas, bali binalatan at hiniwa ko na rin po ito. At syempre, ganito rin po yung ginawa ko sa carrots, binalatan at hiniwa ko na rin po ito ng katulad ng size ng pagkakahiwa ko doon sa patatas. At dito nga po sa aking lulutuing ulam, gagamit nga rin po pala ako dito ng green bell pepper. At meron nga rin po pala ako dito mga cherry tomato. Medyo matagal na rin po ito sa aking ref kaysa naman po masayang. So isasama na po natin ito dito sa aking lulutuin. At bukod nga po dito sa kamatis, gagamit nga rin po pala ako dito ng tomato paste. Isang lata na po ito. Bago po ako dito mag-umpisa magluto, ipipirito ko po muna ng bahagya itong mga carrots at saka itong mga patatas.
Ito.
Kapag nagluluto po ba kayo ng ulam na may carrots at patatas na sangkap, ay piniprito nyo rin po ba? Kung hindi nyo pa ito na-try na ko, itry nyo pong ganito, yung ipirito muna, mas masarap po ito, promise. Dahil nga po nagmamadali na rin ako ng mga time na yun, kaya naman po mag-start na po tayo magluto. Ang lulutuin ko nga po pala ngayon ay beef caldereta. Dahil nga po malambot na naman yung ating beef, kaya naman iginisa ko na po ito dito sa ating kamatis ng bahagya. Mga three minutes lang siguro. Pagkatapos ko po magisa-gisa itong mga baka, yung nga po palang pinagkuluan ko ng beef kanina, so inilagay ko na rin po ulit siya dito kaysa naman sa itapon natin sayang, andito po yung lasa ng beef.
Beef.
Tinakpan ko po muna yan at maghuhugas po muna ako dito ng aking mga pinaggamitan. Kumukulo na nga po ito ay tinimplahan ko na nga rin po pala ito ng black pepper at saka ng konting pampalasa.
Tan.
Bale ito nga po pala yung gamit ko, yung chokop. Ito nga po pala yung parang ng Magic Sarap dyan sa Pilipinas.
Version.
Medyo naparami nga po yung pagkakalagay ko ng sabaw. Kaya naman po medyo papakuluan ko po ito ng medyo matagal-tagal.
Kaya
At habang inaantay ko po na mag-reduce ng konti yung sabaw, inilagay ko na nga rin po pala dito yung mga tomato paste. At naglagay na nga rin po pala ako dito ng evaporated milk, mga one half cup lang. At bago ko nga po pala makalimutan, inilagay ko na nga rin po pala dito yung mga bay leaves. At saka medyo nakulangan po ako sa asin, kaya nagdagdag pa po ako dito ng konti. At ito nga po medyo malapot na yung sabaw, kaya naman inilagay ko na nga rin po pala dito yung aking piniritong patatas at saka itong mga green bell pepper. Bale ito nga po pala ipapakuluan ko na lang po ng mga isang minuto para lumasa lang po yung green bell pepper. Luto na po yung aking beef caldereta, kaya naman po isinalin ko na po ito dito sa Tupperware na may takip.
pepper.
Nag-book na nga po pala ako dito ng Grab pauwi ng bahay para mas mabilis, at pagdating ko nga po pala nakapag-prepare na po sila dito. At nakapag-decorate na nga rin po pala sila dito. Hindi na nga rin po pala dito ako nakatulong kasi nga may work ako ng araw na to. Pagkatapos po, ito na po yung mga pagkain na inihanda namin.
Yan ang party ng ating kumpanya.
Eto na nga po pala lahat ng aming mga inihandang pagkain. O di ba nakakatakam talaga kahit na medyo simple lang po yung aming mga handa ngayong araw. Pero yung setup nito ay bonggang-bongga talaga. At ito na nga po yung pinakapaborito nating part kapag may handaan, syempre ang kainan time. Kain na po tayo. Ganito lang po kasimple yung pagse-celebrate namin ng Pasko. Kayo po ba? Paano po ba kayo nagse-celebrate ng mga O F W?
Ay! Lang.